Gumagawa na ng hakbang ang Agriculture Department at Sugar Regulatory Administration upang tugunan ang pagbagsak ng farm gate price ng asukal. Yan ang ulat ni Clayzel Pardilla.
Magpapasko na pero imbes na masaya, umaaray ngayon ng ilang grupo ng sugarcane farmers o magtutubo. Bumagsak na kasi ang farmgate price ng asukal. Mula 3,200 pesos nakaraang taon, sumadsad ng kada sako ng asukal sa 2,500 pesos o 50 pesos per kilo.
Ito, at 2.5 po, lugi na yan. Way below production cost na po. So yung mga farmers dito, instead of be able to plant new cane, new crop for next year, wala na. Hindi na kami kakatatanim.
Pangamba dyan ng Sugar Regulatory Administration, mabawasan ang produksyon ng lokal na asukal sa susunod na taon.
Mawawalang gana na po yung sugarcane farmer na tumanim ng sugarcane. So then we are now creating another problem for next year. We have to start thinking of government intervention on how to bring the farm gate prices up while keeping or lowering the retail prices po.
Pero sa kabila ng pagbulusok ng farmgate price ng asukal, nananatiling mahal ang presyo sa mga palengke na umaabot pa sa 100 pesos kada kilo. Nagpulong na ang SRA at Agriculture Department para tugunan ang problema.
There's an intervention na gagawin namin with the clearance of the president, which I cleared with the president, wherein we will have some funds that will be used by government GOCC to buy sugar from the farmers at a higher price. Then we will sell it at a lower price kasi somewhere down there, there's somebody profiteering eh.
Dati nang ginawa ng National Food Authority ang pagbili ng asukal sa mga magsasaka at pagbibenta sa mga consumer. Tinitingnan din ang posibleng pag-export ng asukal ng Pilipinas sa labas ng bansa.
We're also discussing yung US quota natin, if it might give the farmers a better price kaysa sa farm gate ngayon. Yung effort lang natin talaga is to try to bring the farm gate price up without increasing the retail price. Kasi lumaki yung spread between farm gate to retail.
Sabi ng SRA, kung 50 pesos ang farm gate price, dapat nasa 77 hanggang 80 pesos lamang ang bentahan ng puting asukal sa palengke.
They should infuse a minimum of 5 billion. They put up 5 billion pesos worth. They could buy. They start buying local sugar at 2,800, 2,900.
To kickstart, to jumpstart po yung trading. Para yung mga swapang na trader, eh masyak, eh wala na silang bibilin kasi binili na ng gobyerno. Ang pagkaswapang ng mga trader, they buy low, sell high. So ngayon, tinatamaan kami.
Paigtingin din ng SRA ang inspeksyon sa mga industrial user para tingnan kung may nangiipit ba ng supply ng asukal, dahilan sa hiling na importasyon ng mga manufacturer. Una nang iginiit ng SRA na sapat ang supply ng asukal at hindi pa kailangan mag-angkat sa ngayon. Clazel Pardilla para sa Bayan.